Hello, hello, hello! Ito po ang inyong Manay. Andito na naman ang inyong Manay. Ayan guys, hapon po ngayon. At pumunta po kami sa pinagagawang bahay ng aking anak na pangatlo at unang nag-asawa sa aking apat na anak. Yan guys, binigyan sila ng lote ng kanyang biyenan. At kami naman po guys ay nag-guide din at nagtulong para din makapagsimula sila ng kanilang pagbuo ng kanilang tahanan. Ganyan tayo mga magulang guys. Pag magulang kayo guys, ganito din ang inyong gagawin guys. Pag meron lang naman tayo, eh, syempre, tutulong din tayo sa mga anak. Ayan guys, ayun, tumulong ko sa paglinis kasi madahon yung lugar.
Dakulaon sa imo, Parsley. Ano ba yan? Si Parsley ni? <laughs> Dakulaon ito sa imo.
Kahit medyo malapit siya sa dagat guys, pero maganda ang view. Ayun, nakikita sa dagat ang medyo kalayuan, pero malapit lang. Siguro naman iniisip ko hindi naman yata delikado pag may bagyo. Yan guys. Inuunti-unti na ng aking anak sa pagpagawa ang kanyang bahay. Iniisip ko rin kasi guys yung kaligtasan nila. Nakikita ko naman na may distansya naman talaga sa dagat. Iniisip ko pag may bagyo, ayaw ko kasi hindi ko sigurado na nasa maayos na sitwasyon ang anak ko. Kaya kahit kayo naman guys, pag anak natin guys ay nagsarili na, ayaw ko nga sana, kaso paano man sila matuto, syempre. Gabii na guys, human-human na.
Ngiob na. Wala pa ilaw. <laughs> Maayong gabii sa tanan. Ayan guys, ngiob na. Mangguwa ng mga wakwak. Ayan guys, wala pa kasi doon na ano, ilaw, kaya umuwi na kami guys. Ayun. At nagluto na ako ng aming hapunan, paksiw na tilapia guys. At nilagyan ko ng maraming sili. Kasi pag meron gusto ng sili, durugin na lang at sawsaw. At naggulay din ako sa gata guys ng konti para naman magana. At sinabayan na din namin guys ng Jollibee. Thank you for watching. God bless!